Si Rahim Khan, isang 45 taong gulang na lolo, ay nakatira sa isang maliit na barangay sa probinsya. Sa loob ng maraming taon, napansin niya na humihina ang kanyang mga binti. Minsan, halos hindi na siya makatayo mula sa kanyang silya nang hindi gumagamit ng suporta. Ang kanyang mga kamay na dating malakas sa pag-aalaga ng kanyang hardin ay nagsimulang manginig. Sa tingin niya, ito ay natural na bahagi ng pagtanda, kaya't hinayaan niya lang ito. Tuwing umaga, ang kanyang routine ay simple, isang tasa ng kape at isang piraso ng tinapay na may mantikilya. Pagkatapos, uupo siya sa kanyang balkonahe, manonood ng mga dumadaang kapitbahay at magbabasa ng dyaryo. Pero isang araw, habang sinusubukang buhatin ang kanyang apo, napansin niya na mas mahirap na itong gawin. "Parang nawawala na ang lakas ko," bulong niya sa sarili, at doon niya naramdaman ang pangangailangan ng pagbabago. Isang umaga, habang nag-aalmusal, napansin ni Rahim ang isang flyer sa kanyang mesa tungkol sa isang libreng health seminar sa barangay hall. Nagpasya siyang pumunta kahit medyo nag-aalangan. Doon nakilala niya si Doktora Ana, isang nutrisyonista na nagpaliwanag kung paano ang maling almusal ay maaaring maging sanhi ng paghina ng mga kalamnan, lalo na sa mga matatanda. "Ang katawan mo, Lolo, ay parang isang makina," sabi ni Doktora Ana. "Kung hindi mo binibigyan ng tamang gasolina, ito ay masisira." Ipinaliwanag niya na ang kape at tinapay ay hindi sapat upang suportahan ang kalamnan, lalo na pagkatapos ng mahabang tulog kung kailan gutom na gutom ang katawan sa sustansya. Ang mga kalamnan, aniya, ay kailangang pakainin ng protina upang manatiling malakas. Nakinig si Rahim at bagamat hindi siya agad naniniwala, nagpasya siyang subukan ang payo ng doktora. Sa susunod na umaga, sa halip na kape at tinapay, naghanda siya ng isang itlog na pinakuluan, isang maliit na mangkok ng oatmeal at isang baso ng tubig. Hindi ito madali sa una, parang kulang ang tamis ng kanyang dating almusal. Pero napansin niya na pagkatapos ng almusal, mas may enerhiya siya. Hindi na siya mabilis napapagod tulad ng dati. Sinimulan din niya ang isang simpleng ehersisyo, 5 beses na pagtayo at pag-upo mula sa silya nang hindi gumagamit ng kamay. Bagamat simple, naramdaman niya ang hapdi sa kanyang mga binti na para bang sinasabi ng kanyang kalamnan, "Kaya ko pa ito." Pagkatapos ng 2 linggo, napansin ni Rahim ang pagbabago. Ang kanyang mga binti na dating nangangatog kapag umaakyat sa hagdan ay naging mas matatag. Minsan nagawa pa niyang maglaro ng taguan kasama ang kanyang mga apo nang hindi agad napapagod. Ang kanyang asawa, si Aling Nida, ay napansin din ang pagbabago.
"Parang mas magaan ang galaw mo ngayon, Rahim," sabi niya habang ngumingiti. Ang maliit na pagbabago sa kanyang almusal ay naging simula ng isang mas malaking pagbabago sa kanyang buhay. Hindi na siya natatakot na mahulog o mapahiya dahil sa kanyang kahinaan. Isang araw, nagpasya si Rahim na ibahagi ang kanyang natutunan sa kanyang mga kaibigan sa barangay. Sa isang pulong ng mga senior citizens, kinuwento niya kung paano ang simpleng pagbabago sa kanyang almusal, mula kape at tinapay patungo sa itlog, oatmeal at tubig, ay nagbigay sa kanya ng bagong lakas. Ang kanyang mga kaibigan, na marami rin ang nagrereklamo tungkol sa kahinaan ng katawan, ay naging interesado. Inanyayahan niya si Doktora Ana na muling magsalita sa kanilang grupo, at doon nagsimula ang isang maliit na rebolusyon sa kanilang barangay. Ang mga matatanda ay nagsimulang magdala ng mga itlog, mani at prutas sa kanilang almusal at nagkakasama-sama sila tuwing umaga para sa isang maikling ehersisyo. Ang kwento ni Rahim ay naging inspirasyon sa kanyang komunidad. Ang dating tahimik na barangay ay naging puno ng buhay, na ang mga matatanda ay mas aktibo at mas masaya. Napagtanto ni Rahim na ang kanyang kalusugan ay hindi lamang tungkol sa kanya. Ito ay tungkol sa kanyang pamilya, sa kanyang mga kaibigan, at sa kanyang pamayanan. Sa bawat umaga, kapag hinanda niya ang kanyang almusal, naalala niya ang payo ni Doktora Ana. Ang iyong katawan ay handa pa ring lumaban basta't bibigyan mo ito ng tamang suporta. At sa bawat kagat ng kanyang itlog at bawat pag-inom ng tubig, nararamdaman ni Rahim na hindi lamang niya pinapakain ang kanyang katawan, kundi pinapakita rin niya rito na mahalaga pa rin ito. Sa pagtatapos ng kanyang ikatlong buwan ng bagong gawain, si Rahim ay hindi na lamang isang lolo na humihina dahil sa edad. Siya ay naging isang halimbawa ng pagbabago, isang patunay na kahit sa edad na 65, ang isang maliit na desisyon sa umaga ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa buhay. Ang kanyang mga apo, na ngayon ay mas madalas niyang nakakasama sa paglalaro, ay ang kanyang pinakamalaking gantimpala. At habang tinitingnan niya ang kanyang hardin, na ngayon ay muling inaalagaan niya ng buong lakas, napangiti siya. Ang kanyang katawan ay muling naging kanyang kaibigan at ang kanyang almusal ang naging susi sa pagbabagong ito. Pagkatapos ng tagumpay ni Rahim Khan sa pagbabago ng kanyang almusal, naging usap-usapan siya sa kanilang barangay. Ang mga matatanda, na inspirado ng kanyang masiglang figura, ay nagsimulang magbago rin ng kanilang gawi. Pero isang umaga, napansin ni Rahim ang kanyang matalik na kaibigan, si Aling Nida, na patuloy pa rin sa kanyang dating almusal.
Isang tasa ng matamis na tsaa at isang piraso ng matamis na tinapay na binili sa tindahan. Habang umiinom si Aling Nida, napansin ni Rahim na madalas siyang nagrereklamo ng pagod at paminsan-minsang pagkahilo. "Nida, baka ang almusal mo ang dahilan niyan," sabi ni Rahim, na naalala ang payo ni Doktora Ana tungkol sa asukal. Nagulat si Aling Nida. "Paano naman, matagal ko na itong ginagawa at masarap ito," sagot niya pero may bahid ng pag-aalala sa kanyang boses. Kinuwento ni Rahim ang natutunan niya mula sa seminar. Ang sobrang asukal ay nagdudulot ng pamamaga sa katawan na nagpapahina sa mga kalamnan. Ipinaliwanag niya na ang mga pagkaing mataas sa asukal tulad ng matamis na tsaa, tinapay, at maging ang mga fruit-flavored yogurt ay maaaring magdulot ng mabilis na pagtaas ng asukal sa dugo na sinusundan ng pagbagsak ng enerhiya. "Kung palagi kang pagod, baka ang asukal ang may kasalanan," dagdag niya. Nagpasya si Aling Nida na subukan ang pagbabago, ngunit hiniling niya kay Rahim na samahan siya sa pamimili upang matuto kung paano maiiwasan ang asukal. Sa palengke, natuklasan nila na maraming pagkain, kahit ang mga itinuturing na malusog, ay puno ng nakatagong asukal tulad ng corn syrup at maltodextrin. Nagsimula si Aling Nida sa pagbabasa ng mga label ng pagkain. Sa halip na matamis na tinapay, bumili siya ng whole grain bread. Ang kanyang paboritong matamis na tsaa ay pinalitan ng herbal tea na may kaunting luya at lemon. Sa almusal, sinubukan niyang magdagdag ng sariwang prutas tulad ng saging at strawberry sa kanyang plain yogurt na natutunan niyang mas mabuti kaysa sa flavored yogurt na puno ng asukal. Sa una, nahirapan siya dahil hinintay niya ang tamis ng kanyang dating almusal, pero unti-unti napansin niya ang pagbabago. Ang kanyang madalas na pagkahilo ay nawala at ang kanyang mga binti na dating mabigat ay naging mas magaan. "Parang mas malakas na ako," sabi niya kay Rahim isang umaga habang naglalakad sila sa palengke. Hindi nagtagal, ibinahagi ni Aling Nida ang kanyang natutunan sa kanyang mga kaibigan sa simbahan. Nagulat sila nang malaman na ang mga simpleng pagkain, tulad ng instant oatmeal at juice drinks, ay puno ng asukal na nagpapahina sa kanilang mga kalamnan. Inspirado ng kwento ni Aling Nida, nagsimula ang grupo ng mga matatanda sa simbahan na magdala ng mas malusog na almusal sa kanilang lingguhang pagtitipon. Nagdala sila ng mga prutas, mani at homemade oatmeal na walang asukal. Si Aling Nida rin ang nanguna sa isang maliit na grupo ng ehersisyo kung saan nagturo siya ng simpleng stretching na natutunan niya mula sa isang video na ipinakita ng kanyang apo. Ang mga matatanda ay naging mas aktibo at ang dating tahimik na pagtitipon ay naging masigla. Isang araw, habang naghahanda ng almusal, napangiti si Aling Nida. Napagtanto niya na ang pag-iwas sa asukal ay hindi lamang tungkol sa kanyang kalusugan. Ito ay tungkol sa kanyang kakayahang makipaglaro sa kanyang mga apo at makisali sa mga gawain ng komunidad.
Ang kanyang bagong gawi ay nagbigay sa kanya ng mas maraming enerhiya at kumpiyansa. Sa tulong ni Rahim, na patuloy na nangunguna sa kanilang barangay, naging inspirasyon si Aling Nida sa iba pang matatanda. Ang kanilang komunidad na dating puno ng mga reklamo tungkol sa kahinaan at pagod ay naging lugar ng pagbabago at pag-asa salamat sa simpleng pag-iwas sa asukal. Sa pagtatapos ng ilang buwan, si Aling Nida ay hindi na lamang isang matandang babae na nahihirapan sa kanyang araw-araw na gawain. Siya ay naging isang leader sa kanilang simbahan na nagtuturo sa iba kung paano pumili ng mas malusog na pagkain. Ang kanyang kwento ay nagpatunay na kahit ang pinakasimpleng pagbabago tulad ng pag-iwas sa asukal ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa kalusugan at buhay ng isang tao. Ang tagumpay ni Rahim Khan at Aling Nida ay lalong nagbigay inspirasyon sa kanilang barangay. Ngunit isang araw, napansin ni Rahim ang kanyang matandang kaibigan, si Mang Abdullah, na patuloy pa ring nagrereklamo ng pananakit ng kanyang mga binti at madalas na pagkapagod. Si Mang Abdullah, isang 68 taong gulang na dating guro, ay palaging umiinom ng kape sa umaga at soft drinks sa tanghali, ngunit bihira siyang uminom ng tubig. "Abdullah, napansin ko, parang laging pagod ka," sabi ni Rahim habang magkasama sila sa ilalim ng isang puno. Kinuwento ni Mang Abdullah na madalas siyang makaranas ng muscle cramps at paminsan-minsang pagkahilo, pero inisip niya na ito ay dahil lamang sa kanyang edad. Isang gabi, habang nanonood ng telebisyon kasama ang kanyang apo, ipinakita ng bata ang isang artikulo sa telepono tungkol sa kahalagahan ng tubig sa kalusugan ng kalamnan. "Lolo, baka kailangan mo lang uminom ng mas maraming tubig," sabi ng apo. Sa una, natatawa si Mang Abdullah. "Tubig? Ano ang maidudulot niyan?" Tanong niya. Pero naalala niya ang kwento ni Rahim at Aling Nida at nagpasya siyang subukan. Sumali siya sa isang sesyon sa barangay hall kung saan muling nagsalita si Doktora Ana. Ipinaliwanag ng doktora na ang mga kalamnan ay halos 70% tubig at kung kulang ang tubig sa katawan, nagiging matigas at mahina ang mga ito. "Kung hindi ka umiinom ng tubig, para kang nagpapabaya sa makina ng katawan mo," sabi niya. Kinabukasan, sinimulan ni Mang Abdullah ang kanyang umaga sa isang baso ng tubig bago ang kanyang kape. Upang gawing mas masarap ang tubig, nagdagdag siya ng ilang hiwa ng lemon at dahon ng mint. Sa tanghali, pinalitan niya ang soft drinks ng isa pang baso ng tubig. Sa una, hindi siya sanay dahil mas gusto niya ang tamis ng kanyang dating inumin. Pero pagkatapos ng ilang araw, napansin niya na hindi na siya madalas nahihilo. Ang kanyang mga binti, na dating masakit pagkatapos ng maikling lakad, ay naging mas malakas. Sinimulan din niya ang isang simpleng ehersisyo, pagbubuhat ng dalawang bote ng tubig bilang dumbbells habang nakaupo. Ang bawat galaw ay nagbigay sa kanya ng pakiramdam na mas buhay ang kanyang katawan.
Pagkatapos ng isang buwan, nagulat si Mang Abdullah sa pagbabago. Ang kanyang muscle cramps ay halos nawala at mas madali na siyang makatayo mula sa kanyang silya. Isang araw habang naglalakad sa palengke, napansin niya na kaya na niyang magdala ng mas mabigat na bag ng gulay nang hindi napapagod. "Parang bumata ang katawan ko," sabi niya kay Rahim habang nagkukwentuhan sila. Nagpasya si Mang Abdullah na ibahagi ang kanyang natutunan sa kanyang dating mga estudyante na ngayon ay may kanya-kanyang pamilya na rin. Inanyayahan niya sila sa isang maliit na pagtitipon kung saan nagbigay siya ng mga tip tungkol sa kahalagahan ng tubig at simpleng ehersisyo. Ang grupo ni Mang Abdullah ay naging bahagi ng mas malaking pagbabago sa barangay. Ang mga matatanda na dating umaasa sa kape at soft drinks ay nagsimulang magdala ng mga bote ng tubig sa kanilang mga pagtitipon. Ang barangay, na dating puno ng mga matatandang laging nagrereklamo ng sakit at pagod, ay naging mas aktibo at masaya. Si Mang Abdullah, kasama sina Rahim at Aling Nida, ay naging mga leader ng pagbabago na nagpapatunay na ang simpleng gawi tulad ng pag-inom ng tubig ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago. Sa bawat baso ng tubig na iniinom niya, nararamdaman ni Mang Abdullah na binibigyan niya ng pagkakataon ang kanyang katawan na manatiling malakas at malusog. Sa pagtatapos ng kanyang pagbabago, si Mang Abdullah ay hindi na lamang isang dating guro na humihina dahil sa edad. Siya ay naging inspirasyon sa kanyang komunidad, isang patunay na ang tubig, na madalas na hindi pinapansin, ay isang makapangyarihang kasangkapan sa pagpapanatili ng kalusugan ng kalamnan at kabuuang katawan.